Okay, so magandang umaga po sa ating lahat, mga kalingap. Good morning, good morning Philippines. Good morning, good morning farm. Good morning Bukid. Good morning partner. Good morning mga chicken. Chicks, chicks, chicks. Ako. Mm. Mm. Good morning. Ayan, good morning kayo dyan. Oh. Mm. Ayan, Brahma. And I R R R I. I R R R I, no? R R I. R I R. Pala, R I R pala. Rhode Island Red yata. Alright, I'm best friend. Good morning. Good morning mga halaman. At good morning dyan. Ano na? Tanghali na, hanap buhay na. Ah, ayaw pa ah. Oh, si Piggy doon, nandun. Hmm. Oink, oink daw. Ngayon mga kalingap, ah, tayo po'y uh, pipitas ng okra. Tayo ng okra, mga kalingap.
Na ng uh, nagsanga-sanga. Oh. Marami siyang uh, uh, sa isang puno, apat ang sanga. So apat din ang bunga. Kung sakaling maganda ang kanyang sanga. Ayan. Apat. Apat din nating uh, na-harvest. So yan po yung puno niya, no? Uh, na-pruning natin. Pinutulan na natin dahil uh, di na po namumunga yung uh, gitna. So marami na po tayo naputulan dito.
Itong parte mga kalingap ay marami pang bunga dito. Ayan oh. Halos dalawa, tatlo, ayan. Oh, nakakatuwa dito banda. Oh. Hindi ko alam kung nahuli ito o nauna. Pero fairness, ang dami ha. Very good ha. Thank you sa mga gulay-gulay ha. Dami nyo ha. Okay. Ayan, nakapitas tayo na naman. Nang uh, halos mapuno yung ating uh, timba. Ayan oh. Wala na, wala na tayong mapitas. Subukan natin sa kabila kung meron konti. Ito yung galing sa kulo, Antipolo.
Ang lalaki, no?
Oo. Ayun, may kwan dyan, oh. May tawag dito, may balahibo pa. Yung ating na-harvest ngayong araw na to. Sitaw sa okra. Ayos. Dalawang uh, klaseng gulay. Deliver natin sa Mantron. Tingnan natin kung bibilhin lahat. Kasi marami-marami ito. Siguro mga limang kilo lahat.
Pumunta dito si ate, oh, at nagpahabol siya ng mga talong. Salamat ya. <laughs> Ayan, oh, nakabenta tayo ulit ng uh, four hundred plus uh, may bawakan pa balance. So yan po ang ating uh, harvest for today, no. Okay.
Balot-balotin ko naman.
Buti na lang pumunta, hindi na ako nag-deliver. Yun mga kalingap, ang isa na ating ganap dito sa bukid. Ang ating tanim ay ating uh, napapakinabangan. Kaya ayan, sipag-sipag lang sa pagtatanim. At paglilinis na rin, ano, sa ilalim ng ating mga taniman. Gaya nito, gamas-gamas. Ito po ang ating uh, simpleng buhay dito sa bukid. Ayan, kung may tinanim, may aanihin. Ganyan lang po kasimple, ano. So maraming maraming salamat sa inyong lahat. Salamat Team Kalingap. Salamat Kuya Bal. Salamat uh, Kalingap Rab, Ate Edna Vlogs, at sa lahat ng uh, Team Kalingap supporters, followers, subscribers. Yan, salamat salamat sa inyo ng marami. Thank you, thank you. At sana ay uh, huwag kayong magsawang manood sa ating uh, munting vlog ng ating buhay bukid. At uh, asahan nyo po, ano, pag tayo uh, maganda-ganda ng kita, ay tayo po ay magcha-charity vlog. At ito pa, at kailangan nating maghanap buhay para sa ating uh, family. So God bless Team Kalingap. Salamat sa inyong lahat. Pagkatapos naman nito ay uh, punta tayo ulit sa ating uh, seminar. Tayo po ay nagsiseminar, ano, para sa ating uh, mga halaman, biodynamic farming mga kalingap, ang gusto nating mangyari dito sa ating bukid. Para sa ganun ay uh, more health, more charity. Yan. Pansamantala, tayo muna ay magpapaalam. Bye-bye, bye-bye muna. See you next vlog and live.
Thank you.